Second relive na natin ngayong gabi to. <laughs> Nawala eh. Ewan ko, may signal yata ron. Yan. Yung tayo galing kanina. Yung tayo galing kanina, yung overpass na yun. Nakyat natin kanina yun. Yan. Yung Columbari. Yan. Nawala ang signal eh. Ewan ko. At dito pa rin tayo sa Commonwealth Avenue. Ito, mga biyaheng ano na to. Ito, mga biyaheng Quiapo to. Ay, mga papuntang Maynila, Quiapo, Cubao, yan. Commonwealth Avenue tayo. Eh, nawala kanina eh. Nawala signal eh. Eh, tuloy natin ulit ngayon. Second relive na to, ngayong gabi. Pasok-pasok lang sa akin live ngayong gabi. Lakad-lakad lang. Second relive na po natin to. Ngayon pagkarabi po sa inyo lahat ulit. Kanina, dito sila Sir Carlito, si Kuya Ka-Hangout, nakapasok si Ma'am Ninita. May tatlo lang pumasok kanina eh. Bad trip eh. Yan, lahat ng ano, papasok na. Naputol kanina, may nasignal. Dito na tayo. Sa Commonwealth Avenue pa rin. Lakad, lakad lang. Medyo pauwi na rin. <laughs> Pauwi na rin. <coughs> Eh, may office ng Cherry dito. Cherry. Kotse yata itong Cherry na to eh. Cherry Commonwealth. Oras pa tayo nag-start kanina. Teka, what time na ba? 9:30, 9, magte 10 o'clock na pala. Yan.
All messages dapat. Yeah, pasok-pasok lang sa akin live pag alas 7 po ng umaga, ay alas 7 po ng gabi. Philippine Standard Time, alas 6 ng gabi. May KTV bar dito pero di naman ako pupunta sa ganyan. Lisensya, di naman ako pupunta sa ganyan. Bayaran mo ako 1,000, 1 milyon, di ako papasok dyan. <coughs> Oh, wala mga biyaheng bus ah. Di dati 24 oras ang biyahe ng mga bus dito eh. Hindi na yata ngayon. Ito, masarap yung pares dito. Busog lang ako eh. May paresan dito na masarap. Pero medyo may kamahalan din. Tawag eh pares si tatay. Paresan. <coughs> Boring nga sa bahay kasi. Ilang oras na nakaupo, naka-live. Kasi palakad-lakad.
Ming! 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 Yeah, papasok ko sa subdivision namin to. Don Antonio Avenue na to. Dire-diretso to, papatumbok yung village namin. Yung malaking building na yan, call center lahat yan, Abdi. Bawal kasi na talaga ako sa puyatan eh. Ayan oh. Ayaw naman nila tumanggap ng ano, ayaw naman nila tumanggap ng home base saka day shift. Ayaw nila. Gusto nila panay panggabi. Panay panggabi lang daw. Yan. Call center yan. Puro panggabi. Ayaw na ng araw saka yung ano, yung home base. Sa Baguio na lang pagbalik ko. Hanap na ako ng trabaho dun.
Doon yung sa pera, mga tindahan ng mga parang ulam-ulam, mga ano, mga tindahan sa baba.
Ibagarabi po, Boss Ferdy. Kuya Ferdy TV. Ibagarabi po, salamat pagpasok sa akin live. Lakad-lakad lang. Nakakasawa na rin ang politika, saka panay Quiboloy na lang. Puro Quiboloy na lang tayo, saka politika eh. Nakakasawa na. Hindi rin naman sila titigil eh. Hindi naman titigil talaga yung mga yan. Eh, sinabi na nila hanggang nandiyan si Apo Bongbong. Pinagre-resign nila si Apo Bongbong. Anong ginawa ba ni Apo Bongbong? May masama pa siyang ginawa. Ang dapat mag-resign, si VP Sara. Hindi si Apo Bongbong. Baliktad, di ba? Mga baliktad nga mga utak. Naniniwala kayo na self-anointed? Naniniwala sila self-anointed si Quiboloy? Diba? Katarantaduhan, di ba? Anyari ba? Sagasa. Bundol? Teka, mukhang may na-aksidente, mukhang may na-ano rito ah. Hindi, nakabalandra yung truck. Ang laki-laki. Upo muna tayo rito, pahinga muna tayo rito. Upo-upo muna tayo rito. Pahinga-pahinga. Pagod din ako eh. Ah. Ano nangyari dyan? Bante mo, laki-laki mo eh, para daanan ng motor yan eh. Gago.
Layo rin na nilakad ko. Ayun, kompleto na kami dito, Boss Ferdy. Meron na kaming Burger King dito. May banda ron, may Kentucky, may Popeyes pa. McDo saka Jollibee, banda ron sa unahan. Papahinga lang tayo. Medyo malayo rin nilakad eh. Hi to Kuya Ferdy TV, good PM sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host. Happy lang to all. Second real life na natin to. Alas 10 na rin pala. 10:02 na po eh, no? All messages tayo. Yan, marami pa rin sasakyan kahit ganitong oras na. Hi to Kuya Ferdy TV, good PM sa iyo. Friend, salamat sa pagtulong kay Host. Happy lang to all. Sam Kilabot, Sam ka, San Kakabsat. Ay, dito pa rin sa amin. Dito sa amin, di ba? Papasok sa, dito sa Don Antonio Avenue. Na naglakad-lakad lang ako, nakakaboring na rin sa balay, Boss Sam. Nakakaboring na rin sa bahay. Oh. Pauwi na nga ako eh. Kanina, layo nilakad ko na. Naglakad na ako kanina. Oh. Pang second real life na to. Wala, Maynila pa rin. Malapit na. Malapit na. Pag may mga tricycle na ganyan, boss, nasa Maynila pa ako. Bawal sa Baguio ang tricycle. Bawal ang tricycle sa Baguio. Bawal ang tricycle. Pag ganyan na may motor, may mga motor pag ganyan. Oh, andito pa ako. Malapit na. Idol, tanong ko lang, ano po yung gamit mo sa pagla-live? Bakit po maganda ang screen? Buo. Ah, buo? Opo po, opo. Opo. Medyo luma na nga po. <laughs> Nag-iisa lang po to. Boss Ferdy, nag-iisa lang. Maalaga lang talaga ako. Oh. Eh, yan si Boss Sam, nagpalit na yan eh. Oh, itong akin, matagal-tagal na rin to. 2 taon na rin to, Boss Sam. Oh, maniwala ka. 2 taon na rin. Nagsisira pa minsan-minsan. Minsan, bumibigay na rin eh. Malinaw po ba? Ah, buo po kasi, buo. Pag naka-live po kasi ako sa labas, naka-ano po ako, naka-horizontal. Nakapatayo, patayo. Ganyan po technique niyan. Pag nakalabas, pag nasa labas, ganito ang ano mo. Pag nasa bahay ka lang, yun, pwedeng vertical. Yan. Grandpap shoutout. May tanong ako sa iyo, Kuya Carlito. Nakita mo pa ba si Ma'am Annalisa Thomas ngayon? Si Ma'am Annalisa, Boss Sam, pumapasok siya kay ano, kay Kuya Edwin. Papa D Channel. Oo, doon siya lagi. Doon na lang siya pumapasok.
Doon na lang siya pumapasok kay Kuya Edwin. Kumpare niya yun eh. Kumpare niya, kumpare niya. Kay Kuya Edwin, Boss Sam. Oo. Papa D Channel. Pumapasok siya doon, Papa D Channel. Doon na lang siya pumapasok eh. Papa D Channel. Kumpare niya, kumpare niya. Doon siya madalas kay Kuya Edwin, abangan mo na lang doon. Pag naka-live si Kuya Edwin, pasok ka rin. O, pumapasok yan daw kay Kuya Edwin, Boss Sam. Grabe ang ano nila, Kuya Sam. Ay, Boss Sam. Grabe ang ano nila kanina, si Bisdak. Si Bisdak Garapata, si Tropang Bisaya. Oh, grabe, minura-mura na naman nila si Presidente. BBM ano na, ano la, iba nang ano nila ngayon eh. BBM ano, Baliw. BBM Baliw, may bago na naman silang tawag kay Apo Bongbong. BBM Baliw daw, BBM Baliw. Sino kaya ang baliw? Eh di sila. <laughs> Sino bang baliw, di ba? Naniniwala kayong anak ng Diyos yan, si Quiboloy. Di ba? Kung anak yan ng Diyos, wala sanang namatay. Binuhay niya sana yon. Binuhay niya sana yung isa lang nga yung namatay. Binuhay niya sana yon, di ba? Tarantado talaga itong mga si Bisdak Garapata na yan, saka si Tropang Bisaya. Ang babastos nila. Wala siya sa mga vlogger, pero sa mga kumpare nakapasok parang pa rin kay Sir Edwin nga, Daddy D, oh. Kay Daddy D rin pumapasok. Oh, Kuya, Boss Sam, kay Daddy D, subukan mo rin. Bakit ako idol, nag-live, ang liit ng screen. Ah, depende po kasi, depende rin. Ito nga, nagloloko, nagloloko-loko, nawawala-wala. Kaya nga eh. Di ko po alam. Eh, depende po talaga eh. Sa akin, di naman po. Kuminsan malabo. Oppo, Oppo pong gamitin nyo. Oppo po itong gamit ko eh. Oppo. Malinaw po itong Oppo, ano. Boss Purdy. May Samsung po ako, papagawa ko pa. Sayang din eh, may Samsung ako. Para dalawa na. Tinuro lang sa akin yan, pag naka-live ako, patayo. Pag naka-live ako sa labas, patayo. Pag sa bahay lang, pahiga. Pag ganito, nakatayo, patayo mo yung cellphone mo. O, pag nasa bahay ka, pahiga lang, pahiga.
Minsan po, nagloloko rin to. Malinaw po ba ngayon? Oh, milagro ha, malinaw siya ngayon. Kung minsan may mga nagrereklamo nga, malabo raw eh. Bakit ay ako idol nag-live ang liit ng screen? Ah, ganun ba Kuya Carlito? Thanks God. God, hindi nahawaan. Wala, wala. Walang ano si Kabsat. Okay pa rin si Ma'am Annalisa. Ganun pa rin siya. Pareho lang sila ni Ma'am Bang, ano, pareho lang sila ni Manang Bing. Si Manang Bing Ang, parehas lang sila. Post vertical screen at horizontal screen size daw. Hindi, pag ano, pag naka-live, nakatayo. Pag ganito, nasa labas ka, nakatayo, patayo. Patayo. O, pag naka-live ka sa bahay lang, pahiga. Pwede pahiga. Oo. Mas maganda yata pag pahiga eh. O, pag nasa bahay ka. Pag ganito, patayo. Oo. Bukas, doon naman tayo sa park. Bukas ng gabi, doon tayo sa park namin. Doon lang sa subdivision namin. May park doon eh. Nilibot ko lang kayo dito sa ano ngayon, gabi. Dito sa may banda, rito sa amin. Idol na nakariktan ka na, nakarikitan ka na sa YouTube channel pag nagala live. Dito lang sa amin, sa Don Antonio. Oh. Nilibot ko kanina, pauwi na nga ako eh. Nilibot ko kanina, naglibot ako kanina. Don Antonio, sa may Commonwealth Avenue. Ito, Don Antonio to, eh. Tapat ng Ever. Pamilyar ka sa Ever. Pamilyar ka sa Ever Gotesco, di ba? Sa tapat. Tatawid ka lang sa may Petron. Dire-diretso na yon. Tumbok mo yung village namin. Tumbok mo yung village namin. Don Antonio Avenue to, Barangay Holy Spirit kami. Dito ang bahay namin sa Maynila. Pa nasa Baguio ako, doon naman ako kay Uncle, di ba? Bahay to nila mama, saka ni Papa. Wala, dito pauwi na. Palakad-lakad lang.
Ano po boss ka idol na karikitan ka na sa YouTube channel pag naka-live? Ako ginagawa ko rin dati boss kasi medyo luma na nga itong cellphone ko. Kahit ano, silent live lang. Kahit naka-silent live, kahit gabi na, natutulog ka na, i-on mo lang. Kasi pag watch hour, binibilang po ni ano yon ni YT sa watch hour. Kahit tulog ka na. Tuloy-tuloy lang ang live. Silent live po tawag doon. Hello to say to TV. Good PM to you, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang to all. Hello, Sir Crampap. Yan. Kauwi mo lang, Sir Jay. Kauwi mo lang. Oo. Oras na ba? 10:11 lang pala. Aga pa. Mamaya-maya, mag-live ulit tayo madaling araw. Nag-upload pa, idol. Oh. Galing ka sa rally na naman. Galing ka sa Liwasan Bonifacio. Ano pa rin sila, no? Alam, mas gurumabi nga yata eh. Pumasok ko kanina sa live ni Bisaya, grabe. Bisaya, ni, ano, ni Bisdak, Garapata, di ba? Walang pagbabago eh. JR Doria. Ibagarabi po, Boss Edward. Salamat pagpasok sa akin live, ah. Di dumaan lang ako. Dumaan lang muna ako. Yap. Doon pa rin sila. Forever na ata sila doon. Kaya ewan ko sa kanila. Mga pinaglalaban nila eh, hindi wala na sa katiran. Diba? Yap. Doon pa rin sila. Hello, Sir Edward. Musta na po? J. Doria. Mabaho na siguro doon. Madami pa sila doon. Araw-araw nililinis. Diba? Hanggang gabi sila. O, kinabukasan, lilinisin ng ano, lilinisin ng mga DPS, mga ano ng Maynila. O, mga panghapon,
Kasi hindi kami nagre-receive mo.
Paghapon, basura na naman. Paghapon, nakalat doon na naman sila, nagrarally. Libre pa yung mga ginagamit nila doon sa Liwasang Bonifacio. Hindi ko nga po alam eh. Nagtataka ako bakit may mga trabaho ba yung mga yun? Di na yata nagtatrabaho yung mga kolokoy na yun. Araw-araw, nandun sila. Di na yata nagtatrabaho yung mga gago na yun. Diba? Rally na lang sila ng rally. Diba? Ano pa pang inaano nila? Nahuli na si Quiboloy nila. Ano pa pinaglalaban nila? Mga nanggugulo na lang sa bansa yung mga yan.